Oh no! Oh no! Wala tayo nito. Flat na flat na yung gulong ko. Manipis na kasi. Nako, paano kaya magagamit to sa pagsamba? Wala pa naman akong pera ngayon. Ay. Wala masasakyan yung mga kapatid. Paano yan? Flat na flat. Yung pera ko ay pang-allowance na lamang. Wala nang budget para sa motor. Baka naman dyan sa may sobra-sobra. Loy! Ato na i-vlog, Loy. Tignan maluoy ba? <laughs> Paano yan? Ha? Tingnan nyo, oh. Kalbong-kalbo na. Maglalagay kaya ako ng GCash. Sakaling may magbibigay kahit iilan lamang, makaabot lamang, makabili man lang isang gulong. Hay.